Dito nga sa Quezon City, eh may kinainan akong buffet restaurant na nagsaserve ng Filipino food o Asian food. Sa halagang five hundred ninety-nine pesos, eh matitikman mo na ng unlimited ang mga pagkain nila dito. Tulad ng lechon kawali, potato, chicken mami, pork tonkatsu, pizza, nachos, bake mac at mga appetizer tulad ng lumpia na paparisan mo nga ng sausawan. Dito naman tayo sa mga ulam. Meron silang beef tripe kare-kare na mainit-init mong matitikman. May chop suey din sila at pansit canton. Meron din silang salt and pepper pork at ang isa nga sa nagustuhan ko dito at nagpakilig sa akin eh itong grilled chicken. May breaded fish fillet at buttered chicken. May yang chow fried rice din sila dito na hindi tinipid sa sahog. Kita naman, di ba? At may plain rice din sila syempre. May sweet and sour pork at minced pork with eggplant din sila dito. Naka-unlimited drinks din sila dito, guys. At ang malupit nga dito eh may halo-halo din sila na ikaw mismo ang gagawa. Kaya mapipili mo na kung ano lang ang gusto mong kainin sa halo-halo. May mga prutas din sila at meron din silang pasta dito, guys. Lalagyan mo na lang ng sauce. May carbonara sauce, arrabbiata sauce at spaghetti sauce. May California maki at may mga dessert din sila dito tulad ng donuts. Perfect nga to after mo kumain sa buffet nila. Dito lang to sa Sitio Verde Buffet Restaurant. Kaya agad kami bumiyahe ni Madam Charlotte papunta dun syempre para mag food trip. Kahit traffic, eh susugurin. Medyo maganda nga ang biyahe namin ngayon kasi presko at hindi mainit. Mga ilang minutong biyahe nga lang eh nandito na kami sa D. Tuazon Street. Dire-diretso nyo lang to, makikita na dito ang Sitio Verde Buffet Restaurant na located nga lang dito sa one nine seven D. Tuazon Street, Barangay Maharlika, Quezon City. O kaya isearch nyo na lang sa Google Map para madali nyo lang mapuntahan. May parkingan din sila dito, guys. Grabe, ang dami rin talaga mga kumakain dito. Ibig sabihin lang yan eh mabisa mga pagkain nila dito. Bali man dito Sunday guys eh open sila ng eleven A M to two P M pag lunch. Sa dinner naman eh six P M to nine P M. Pagpunta nga namin dito guys eh natsyempohan namin na dito nagpaganap ng birthday. Kaya kung birthday mo eh try mo dito mag-celebrate. Ito nga pala ang kanilang F B page. Ito naman ang kanilang rates. Kaya sa mga taga Quezon City dyan o nagharap ng sulit na food tripan, eh try nyo na dito sa Sitio Verde. Hindi ko na nga pala pinatagal no at agad na pala ako nagsandok dito. Kahit medyo paus tayo dito eh food trip pa rin syempre.
Itlog, golden rice,
Pinili mo talaga yung itlog ah. Oh.
fish fillet.
Fish fillet. Aha.
Ah, ito.
Up. Ayan talaga yung hinahanap mo.
Grilled chicken.
Grilled chicken man.
Uy!
Yun, tibo pa. Tinago ko yan para sa'yo eh. Yun o. Tapos papatungan mo ng gulay. Aray ko! Nachos meat.
Meron din pala silang mga siomay dito guys oh.
Ang una ko nga pala kakainin dito, yung chicken mami.
Nilagyan ko ng chili oil.
Sarap.
Sarap.
Grabe guys, yung Yang Chow fried rice nila eh talagang malasang malasa. Okay rin tong fish fillet guys eh, oh. Malambot yung loob, crispy yung labas. Pero yung isa sa pinaka nagustuhan ko dito guys, yung kanilang grilled chicken. Lalo na yung part ng tiwok. Grabe guys, ang lasa nito, tapos ang sarap din ng sabaw.
Sarap. Mm. Guys, sobrang sarap ng ah, inihaw na manok nila. Pati yung paos, nakapagsalita. Mm.
Wow.
Okay yung sauce ng kare-kare nila dito guys, tapos malalambot pa yung mga laman. Para sa akin eh, approve ito. Okay naman ang naging experience ko dito sa Sitio Verde, kaya try nyo na rin dito mag food trip. So ano, hanggang dito na lang ha. Bye-bye!